Biyahe na na tayo guys. Ang dami naman drainage dito. Yeah. <coughs> So, nandito na kami guys sa Antipolo Church. Ganap na alas kwatro ng madaling araw. Ayan o. Oh. Oh. Ayan si Parin Jumay oh. Oh. Shoutout kay Parin Jumay sa Lucy. Oh, dito na kami. Antipolo na yan, Antipolo. Antipolo Church. Kaso madilim pa masyado.
Yan, maliwanag na yan.
Ayan oh.
Ganda pala i-picture yan sa'yo. Maliwanag eh.
Shoutout din pala kay Ate Arlene Borja. Ah, pasensya na, di kami makadaan dyan sa'yo ngayon.
Ka-live ka ba, pre?
Hindi. Sisihin ko to maya maya.
Sige, didiretso na kami. Bye bye guys, see you later na. So ayan mga idol, ano, ah, dito tayo ngayon. Kakaalis lang natin ng simbahan pero ito na disgrasya yung moto, uh, bisikleta na kasama namin. Pumutok yung interior. Ayan o.
Lupit, wasak.
Grabe. Naipit yung ano niya. Ah, sobrang bilis kasi magpatakbo eh. Kaya si Super John John, oh, i-follow nyo sa kanyang YouTube channel, Super John John. Ayan, mga sasakyan namin, oh. Oh, nag-aayos sila. Alas kwatro bente siyete. Uh, aberya. Ayan, dito kami, kahabaan pala kami dito ng Antipolo. Likod ng simbahan ng Antipolo. Ayan, hindi na ako tumulong kaya kayang-kaya na nila yan. Unfair ano, yung sa akin kanina tinulungan nila ako tapos ako ngayon tingin-tingin na ako sa kanila. Buti na lang sa unahan, medyo hindi mahirap tanggalin eh.
Pagdating natin dun mamaya sa sigsag, hihinto tayo dun sa may hininto natin unahan. Mag-picture tayo dun.
Saan?
Sa sigsag ba?
Sige ba, sige.
Yung, yung hininto natin dati, yung sa baba.
Ayan o, sa windmill na kami, malapit. Ayan, dalawa oh. Super Junjun tsaka si Super Jumay. Ayun. Ayun oh.
Ganda ng tanawin. Uh.
Laguna Beach.
Hello. Sana all.
Buti nga yung sumulong, di masyado eh.
Uh.
Tayo na lang dalawa.
Exactly alas otso ng madaling ng umaga. Dito na kami ngayon, Windmill. Windmill Tanay.
Pare.
Ano, tingnan mo, oh. Ang ganda nga oh. Oh, tingnan mo, ang ganda oh. Oh. Kaso hindi makita rin yung mukha.
Tao, tao ba?
Hindi makita yung mukha ng mga tao kung gwapo o hindi.
Hindi naman, hindi.
Ikot-ikotin ko siya. Oh, yan oh, yan oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh. Ayan guys, super dami-dami dito nila oh. Ayan oh. Ayan, super dami oh. Yun. Oh, ayan si Parang Jomay oh. Oh. Ganda dito oh. Ganda ng kalsada. Dito kami ngayon talaga, windmill. Ayun oh, yung pinakamarami oh, sa lahat.
Aakyat pa tayo dyan.
Whew, pagod. Sarap talaga dito sa probinsya. Sariwa yung hangin. Ganda pa ng tanawin. Oh. Ay, kasama namin oh.
Bawal daw mag-iwan ng basura dito.
Nawili ka video-video na doon sa initan.
Oh. Yan, Super John John. Uh, sabay aya. Ay, naku.